Ay, buksan nyo yung ano tayo, yung mga kurtina.
Bakit? Paano kami uupo? Bakit si, ano, si baby?
Oh, kung ano niya si Alfie.
Si Alfie, ang dumi naman ni Alfie. Hindi mo man linabhan, labhan ko nga si Alfie.
<laughs>
May Alfie. May bagong kaibigan si
Oh, ano niya si
Kaya eh,
Alfie.
Alfie ah.
Ano, nung may nag-comments, ito yung address pala.
para kang timang nung linak mo na.
Teka lang ah, ano address?
Anong may nag-comments, Alpi, sabi. Akala ko si Alpi. Tapos nung ano, pinanood ko, yung pala si Alpi na yan.
Si Alfie.
Ayan o.
Ano yan?
2645.
2645, 2645, 49 minutes?
Oh, yeah.
Tagal lang.
Okay.
Tama ba?
Parang ganun din hindi.
Siguro.
I-try mo lang.
Mag-hi ka na dyan.
Hoy, padre!
Ay, madre, dito naman kami ulit.
Long time no see, oh. Okay, alis na tayo. Teka lang.
Hmm?
Kailangan lahat tayo naka-shades, siyempre. Pwede bang kayo lang?
Wala. Wala tayo ngayon.
Okay, let's go.
Nang araw-araw tayo dumadaan dito, hindi mo tinitingnan sa taas. Yan yung metro dyan pala ang yan, metro dyan, access direct.
Oo, yan ang, oo.
Royal Mount Metro.
Metro, ya.
Meron daw ano dyan eh. Gucci tsaka Louis Vuitton eh.
Ay, hindi ako bibili.
May bibili kaya?
Anong gagawin ko? Gucci, Gucci.
Kaya nga.
Hindi na uso ang
Eh, kahit wala kang pera, naka-Gucci ka. Ano ba na?
Walang laman.
Oo, ay, ngayon ganun yung dati.
Ba? Oh.
Ngayon pag may pera, ayaw, wag nang bumili ng mamahalin. Mas maganda pala yun.
Mamahalin yung wallet mo pero walang laman.
Oo, pero ngayon, ngayon nga, hindi na ako bibili ng mga bag. Tingnan mo, mas may pera ka pala pag hindi ka bumibili ng mga bagong bag.
Oo nga, dito nga yun.
Ayun, no, naro ka na naman. Oo nga, ano. Yung sa Waze ka pa rin yan.
Oo.
Di, ba't hindi na siya nagsasalita?
Maingay nga raw sa sasakyan. Baka daw mapagalitan siya, may nag-uusap na matatanda. <laughs>
Ganun.
Oh, gaganda ng bahay ah.
Oo nga.
Mga bagong gawa, di ba? May nakatira ba?
Ayos ah. Ito sa kaliwa ko.
Maganda.
Oo, may mga nakatira dyan.
Sa kaliwa oh.
Oo, gaganda nga oh.
Ganda. Laki pa.
Kaya nga maganda nang tumira dito.
Siguro mura pa rito, no? Hindi rin.
Oo, baka nasa 400 na rin siguro.
Ewan ko lang.
Ano? 400 lang yung ganyan bahay? <laughs> Sa laki dyan.
Oh, yan oh, may nagbenta na.
Ayan, oh, may tinitignan sila.
Bendo na siya.
Tingnan mo nga, yung mga binibento, binibenta ba yan?
Ayan.
Oh, yan oh, aband. Eh, nabento na lahat.
Ay, malaki yan.
Wala bang open house? Punta natin.
Hmm?
Ewan ko, ang open house dito, parang may tao pa rin, no?
Kasi sa Calgary, bukas ang bahay, puntahan mo lang.
Ewan niya. Ito oh.
Na, kung nagmamasyal ka.
Eh, tingnan mo nga, tingnan mo yung ano rito, yung address, para i-check mo yung bahay dito kung magkano.
Oo, tignan maganda, tahimik. Ayan, ang daming nagbebenta.
Tingnan mo nga. Tingnan mo, Joby.
Oh, bakit?
Kaliwat kanan, no?
Ay, pero nabenta na lahat na vendo, vendo na.
Ay, Joby, picture mo daw.
Nabenta na ba yan, bendo?
Yeah, vendo rin.
Ah, bendo. Ang laki niyan, no?
Lahat vendo. Oh my God.
Ganda.
Hindi, mga bagong gawa kasi yan eh.
Oo.
Oh, mga vendo, vendo lahat. Lahat ng naano, vendo. Ano yun?
Nabili na lahat, no?
Nabili lahat, no? Ganda kasi rin dito. Hindi ka mabukol. Marami kang kapitbahay.
Oh, lalabas tayo rito. Maganda ng bahay rito, mga dre, no? Tingnan mo nga kung may abendre dyan.
Wala nga, vendo na sila.
Makabili.
Yan ang cute-cute, oh. Yan, ganyan, oh. Ganyan nakalaki, oh.
Oo, yung ganyan lang.
Simple pero.
Oo, yung ganyan lang.
Oh, ang
May mga
Malaki na.
ganda.
basement yan, may mga basement.
Ganyan yung maganda.
Ito, nasa tumbok na brown na ano, ayun.
Maliit lang. Ang gaganda, ang cute-cute kaya, oh.
Oo.
Mhm.
Di ba?
Oh, di ba?
Ayan, ito oh.
Palagay mo magkano? Parang
Yan.
Wow, ganda.
Ang ganda.
magkano kaya yung mga ganyan? Yun yung may ram na pula.
Gusto ko yun. Parang nasa bahay din ng sa Alberta ang style nila, no?
Mhm.
Sa Brooks, di ba?
Mm.
Yung mga ganito lang na magkakatabi.
Oo.
Dito magandang bumili kasi bago yung mga bahay.
Yeah, bago nga.
Sa atin, puro inaamag na rin, mahal pa.
Wala. Hindi na nila inasikaso sa atin. Milyon pa sa atin. Kaso hindi na. Malayo rin kina Ems. Uy, paloob pa. Oh, yan na. Dito na yan. Oh, ano.
Kuya Roland. Thank you, thank you. Salamat. Kuya Roland, Ate Wanel, thank you ah.
Ay, diyan na. Mm.
Saan ang bahay niyo?
Diyan sa may red.
Bakit nila? Ay. Eh, pasok, pasok. Bakit nila? Ano ba to?
Maganda rin yung neighborhood dito mga dre, no? Kaya lang, sa bagay, kung dito ka kasi nakatira nga, no? Kasi, ang iniisip ko, <laughs> galing Montreal papunta rito, ang layo mga dre, no? Ano yata, 40 o 50 minutes. Ganun siya kalayo. Pero kung dito ka naman nakatira, at I think mas malapit yung pinapasukan nila rito eh. Yung trabaho nila. Kasi magkakasama sila sa trabaho mga dre, no? Sila Jocelyn, tsaka yung pinuntahan namin yung may-ari na itong bahay, magkakasama sila sa trabaho. Mula rito papunta sa trabaho, mas malapit mga dre, no, kung manggagaling dito kaysa sa manggagaling sa Montreal papasok sa trabaho.
Hindi ko matandaan kung magkano nabili ito dati mga dre, no? Kasi may video ako dito na kung saan tumutulong kami maglipat dito mga dre, no? Kasama namin siya dati no, naghahanap sila ng bahay. Nung ano, bago pa mag-pandemic yun mga dre, no? Ayun, no? Hybrid, no? Walang ano eh, walang kaingay-ingay eh. Ano ba yun? Ah, Chrysler pala yun. Chrysler na hybrid.
I was just about to give Kuya a drink.
<laughs> No, no, no. Hindi, nagda-drive ako eh. Okay.
Yeah, drive safe, ha?
Ah, thank you, thank you.
Nice to meet you, Kuya.
Nice to meet you. Dito tayo sa lugar. Sa lugar ng mga pinagpala. Lugar ng mga mayayaman, mga dre. Saan na ba? Lelep ako. Sa isa pa. Ayan o. Bahay yan. Walastik. Ito yung umorder sa akin, yung pinakakanto. Eh, $10 lang ang babayad niya sa akin. <laughs> Walastik na bahay ito. Napakahusay naman niya. Uy. Bakit may Philippine flag? Yan oh. Ano kaya to? Parang embassy. Grabe yung bahay mga dre, di ba? Yun din oh, yung isa sa kanto. Titindi ng mga bahay dito mga dre. Nakakatakot. Ano palagay nyo mga dre? <laughs> Grabe, di ba? Walastik na bahay yan. Napakalaki eh. Break time mga dre. Break muna tayo sa Uber. Punta muna tayo rito sa Ukay Ukay. Minsan may mga relos dito. Parang maganda yung Nike na yun, no?
Tingnan natin sa damit, mga dre, ah. Tingnan natin kung worth it ba na bumili rito. Sa bagay, for $6, meron kang cutter and back na damit, na polo shirt, George. Pag mas may pangalan, mas mahal. 675. George na itim. Baka makakuha tayong ano rito. Yun, Columbia. Yan, oh. Magkano yan? 675. Ah, so 675 lang dito, mga dre, no? Kahit anong style. Yun eh, kung makakakuha ka ng ano. 675. Ito, ano yan? Parang logo ng ano to ah. NBC ah. NBC News. <laughs> Dito ang mura, mga dre, Urban Planet. Uwian na, mga dre. Oo nga pala, nailagay na namin yung mga graba doon, mga dre, no? Pero hindi namin natapos kasi masyadong marami, mga dre, no? Uy, pambira, nainitan na si Alfie, oh. Parang nahimatay siya. <laughs> Nahimatay, opo ka, Alfie, kinakabahan ako sa iyo eh. <laughs> Yun nga, mga dre, no? Bali, anong tawag dito? Hindi namin natapos. Masyadong marami yung graba. Akala namin nung una, kukunti lang yung graba. Sabi namin, baka kulangin pa. Pero matatapos na yung gagawin namin, ang dami pang graba. <laughs> Sobra-sobra pa, mga dre, no? Bukas kukunan ko yung ano, yung ginagawa namin, no? May napanood ako, mga dre. May napanood akong video na kung saan sinasabi niya sa Facebook, mga dre, no, na dapat daw hindi inire-reveal kung magkano yung sinisweldo ng mga tiga rito sa Canada, mga dre, no. Eh saktong-sakto to dun sa live namin kagabi sa Spot Pinoy, mga dre, no, na kung saan inireveal namin, mga dre, no. Kumbaga nag-reveal kami kung magkano ba yung approximate na kinikita namin dito, mga dre, no. Kasi sabi nung nagsabi na dapat hindi daw nire-reveal yung sweldo, una na sabi niya ganon. Bakit kung maliit ba yung sweldo mo, i-reveal mo ba? Sabi niya ganon. Diba? Hindi naman daw.
Eh, pag ako tinanong mo, sasabihin ko pa rin, maliit o malaki, mga dre, no? Wala namang masama, ba't ko itatago? Tapos, pangalawang punto niya, disrespectful daw yon sa mga taong nasa katulad mong field na ano, na mababa yung sweldo. O siguro, let's say, kasama mo sa trabaho na mababa yung sweldo kaysa sa'yo, mga dre, no? Disrespectful daw yun. Tapos sa pangatlo, parang ano, paano ba? Kasi parang nagkaka-idea pa yata yung mga taga-Pilipinas, mga dre, no? Na malaki yung sinisweldo mo. Kasi nga raw, yung iba, ayaw sabihin yung sweldo nila kasi siguro, yun, nauutakan o nahihingian ng extra, di ba? Meron pa daw experience na kung saan na naglabas ng sasakyan yung tiga rito sa Canada, tapos nasabihan pa ng kamag-anak sa Pilipinas na, "Oh, ba't bumili ka ng bagong sasakyan? Eh, hindi ka naman nagbibigay dito." Parang ganun, mga dre, no? <laughs> Pambihira, no? Eh, kayo ba, mga dre, ano bang opinion nyo sa pagsasabi ng sweldo, di ba? Dito sa amin, medyo, sabi nga, confidential, wag mo sabihin sa kasama mo. Kasi nga, especially, kung ang increase na ibinibigay sa inyo ay performance appraisal, mga dre, no? So, hindi talaga ideal yon kasi baka ano, baka let's say bago pa lang kayo sa kumpanya, mas mataas pa yung sweldo nyo kaysa sa mas pioneer sa inyo, 'di ba? Pero ako kasi, mga dre, hindi ako masyadong ano, no, I don't mind na sabihin yung sweldo ko. Hindi dahil sa nagyayabang ako o malaki yung sweldo ko, kaya lang para sa akin wala naman akong dapat itago. Pero na lang siguro nga sa kasama, mga dre, no? Katulad sa plaza dati, mga dre. Sabagay, isang punto yun, no, nung nasa plaza ako, mga dre, no? Kaya <coughs> balik rin ko yung camera, mga dre, no? Nung nasa plaza ako, mga dre, no? So, medyo mas may pioneer sa akin yung matanda, mga dre, si JP. Matagal na siya sa plaza. Tapos, $18 pa lang yata yung rate niya. More than 7 years na yata siya nung sa plaza, mga dre, no? O 6 years. Tapos ako, parang sa second year ko, mga dre, mas tumaas ako sa kanya ng $1. So, I think doon sa pagkakataon na yon, I think talagang hindi magandang idea na malaman niya yung sweldo ko. Kasi nga, kumbaga, maano siya, di ba? Ano tawag dito, mga dre, masasaktan siya, syempre, di ba? So, paano ba dapat? Siguro ganun din, kung halimbawang matagal na ako kaysa dun sa isa, sa baguhan lang, tas mas mataas yung sweldo nun sa akin, eh medyo maano nga ako, di ba? Masisiraan ako ng ulo. <laughs> Parang insulto, mga dre, no? Pero sa akin, hindi ko nakikita yun sa paraan na kagaya nung nabanggit nung ano, nung napanood ko, mga dre, no, na Na kumbaga yung punto niya nga is nagiging ano pa raw yun, hahanapan pa daw, hahanapan ka pa sa Pilipinas, di ba? Sa bagay, eh, para sa akin talaga mga dre, no, kanya-kanya yan. Kanya-kanyang diskarte. Kung ang palagay ko is walang mali sa pagsasabi kung magkano yung kinikita ko, I think, di ba, wala namang masama kung ganun yung isipin ko. Kung sasabihin naman ng iba na mali ako sa pagsasabi ng sweldo ko, kasi nga nadadamay ko pa yung ibang tao na ayaw magsabi ng sweldo nila na nasa kaparehas kong field, di ba? May punto siyang ganun eh. I think, <laughs> anong kinalaman ko doon, di ba? Sweldo ko yung pinag-uusapan, eh, malay ko ba sa sweldo nila? So, ganun pa rin mga dre, no? Kanya-kanya. Eh, sabi niya nga, sabi nung nasa Facebook na opinion niya lang daw yon na masama, na hindi maganda yung nagsasabi ka ng sweldo mo. Gusto ko sanang sumagot din mga dre na opinion din yon nung nagsabi ng sweldo niya. Kasi nga siguro gusto niyang magkaroon ng idea yung ibang tao na nagtatanong nang sa ganun baka sakali makapagbigay ng inspirasyon mga dre, no? O ng sapat na kaalaman na wag na sa field na yon kasi mababa yung sweldo, o kaya magpursue sa field na yon kasi nga maganda yung sweldo. 'Di ba? Yung ganun mga dre, makapag-share ka ng insight sa tao, napakahusay nun mga dre, no? Depende na lang talaga sa nakikinig o sa nanonood kung paano niya kukunin yon. Pag mataas yung sweldo mo, sasabihin sa'yo nagyayabang ka. 'Di ba? Pag mababa yung sweldo mo, i-share mo, sasabihin sa'yo, ano, nagpapaawa ka. <laughs> Basta, kaya ako mga dre, no, i-share ko kung gusto ko, why not, di ba? Wala namang masama eh. Tsaka, wag lang kayo magsisinungaling mga dre, no? <laughs> Sabi ko nga eh, pambihira sa pagsasabi niyo ng sweldo eh. Baka mamaya eh, ang sweldo niyo eh, 15 lang eh, ginawa niyo ng 25 o 30, di ba? <laughs> Para lang ano, para lang mang-inis. O kaya, yun nga, mang ano ba, mampraning sa iba. <laughs> Parang gano'n mga dre, no? Pero ganun pa man is, nasa taong nakikinig din mga dre, no? Yung isang kakilala namin mga dre dyan nakatira, oh. Ano yan eh, kumbaga provided ng government, subsidized yata mga dre, no? Ayan, kita nyo may ano, may rampa para sa wheelchair. Diyan siya lumipat, may hika siya mga dre, no? Kaya nilagay siya sa ano, sa first floor lang. Tapos ang mura lang ng upa niya mga dre, no? Maganda sana kung subsidized ng government yung makuha mga dre, no? Kasi nga ano, kumbaga mura lang. Kaya lang may mga condition yun, syempre kailangan ano ka, low income ka mga dre, no? O kaya yung kagaya nung medyo may kapansanan ka para talaga ano, kumbaga bigyan ka nila ng magandang-gandang pabor. Magwe-waiting ka, mag-aantay ka mga dre, no? May waiting time. Pero yun nga no, kung sakaling magkabakante, sulit naman mga dre yung pag-aantay mo kasi talagang malaking mababawas sa binabayaran mong upa.
Kinikilig ako, mga dre. <laughs> Hindi kasi ganito yung nangyari, mga dre, no. Nag-ano ako, nag-Uber ako, mga dre, no. Tapos, nag-deliver ako. May order ako galing Walmart, tapos nag-deliver ako. Medyo may kalapitan dito, mga dre, no, sa Marché Central. Ngayon, sabi ko, gusto kong pumunta ng Marché Central. Tapos, nag-navigate ako kay Waze, mga dre, no. Lumampas ako sa turn ko. Sabi ko, wag na nga, uwi na nga lang ako, nakakainis. De, bumiyahe na ako pauwi, mga dre, no. Malapit na ako sa bahay, biglang naglaway ako sa pizza, mga dre, no. Pizza ng Costco. So, nag-drive ako papunta rito, mga dre, no, kasi malapit lang yung Costco rito eh. Diyan lang banda, mga dre, Costco na yan, no. Nag-drive ako rito, sabi ko dadaan ako rito sa Marshalls, mga dre, no. Nasa Marshalls ako, nakita ko naman si Sir Fern na galing ng Quebec. <laughs> Nag-comment siya sa video ko, yung last video, sabi niya ganon. Saan daw ako makikita sa Montreal, mga Dremo? Mga Dreno. <laughs> Akalain niyo po, no? Nagkita kami dito, mga Dreno, sa dinami-dami <laughs> ng lugar. Dito kami nagkita sa Marshalls, mga Dreno. Kaya, Sir Fern, maraming salamat sa iyo at ganoon din po, shoutout sa asawa mo na si Ma'am Kimberly. Thank you po sa suporta at yun, nakakatuwa lang, mga Dreno, na sabi niya kahit papaano nakakapagbigay tayo ng ano, ng konting impormasyon, mga Dreno, tungkol dito sa buhay natin dito sa Quebec, sa Canada, mga Dreno. At ano ba, nakapagbigay tayo ng konting inspirasyon at kilig. Kinilig din ako, mga Dreno. <laughs> Na nakakatuwa lang po, nakakataba ng puso na makakita ng subscriber, mga Dreno, nang nanonood ng video natin. Sabi niya nga kahit sa Pinas pa daw nanonood na siya. Kumbaga, dahil po sa inyo, mga Dreno, kaya nandito tayo sa YouTube at nagpapatuloy, at maraming salamat po sa inyo at hangad po namin na kahit papano, yun nga, mga Dreno, makapagbigay ng konting idea sa buhay Canada, mga Dreno, para nang sa ganun kahit papano is maging gabay sa inyo, mga Dreno. Nawa, mga Dreno, kahit papano. Kung hindi man, eh at least na-entertain kayo sa bawat video namin, mga Dreno. Yun, nakita ko rin sasakyan ko sa wakas. <laughs> Ang dami kong ikot eh, di ba? Sir Fern, Ma'am Kimberly, salamat po. Ingat po palagi.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.